Lilinawin ko po, unang-una po, na-suspend si uh, Colonel Bong Nebrija, hindi po dahil sa pagpapatupad niya ng kanyang trabaho, kung hindi he went overboard. Maari pong sa kanyang pagiging passionate na yan ay medyo lumagpas po siya sa kanyang tungkulin. Pangalawa pong violation ni Colonel Bong Nebrija ay hindi niya po muna binerify yung pong mga kanyang mga pinangalanan. Nasabi niya po na nakasakay si Senator Revilla doon sa sasakyan when in truth and in fact, hindi naman po. Um, wala po si Senator Revilla doon sa sasakyan and hindi po, sinabi po ng enforcer na hindi niya naman personally nakita si Senator Revilla doon sa sasakyan. At um, even si Senat si um, Colonel Bong, sinabi naman niya na hindi niya nakita na naandoon si Senator Revilla at nasa ibang lugar siya at the time. Pangatlo po, binanggit po ni Colonel Bong Nebrija na may discretion ng M M D A kung sino yung huhulihin at kung may sakay daw po na V I P, congressman or senator, ay binibigyan ng kartesiya. Wala pong ganoong policy ang M M D A. Kami po ay strictly ini-enforce kung ano po yung listahan na binibigay ng D O T R. Kung wala po doon sa listahan na yan, ay hindi po pwedeng gumamit ng, uh, bus lane at kung gumamit po ay illegal po yan at kailangan tikitan. Wala pong tatangiin, walang sisinuhin. Uh, unfair po yan sa ating mga motorista na nahuhulit, natitikitan. Um, kaya po, pag wala po doon sa listahan, kailangan pong hulihin. So yung kanya pong pagpapalagpas, lalong-lalo na, yun, nag-name drop lang po, ay pinayagan niya at in-announce pa niya na may policy kami na ganoon, ay mali rin po.
Magandang araw, Pilipinas! Live tayo dito sa Radyo Brabo at BraboNews. At ito na po ang pinaka-latest na balita kaugnay sa nangyari kahapon na name dropping ng mga uh, nahuli sa bus lane doon sa, sa carousel kung saan uh, nadamay ang pangalan ni Senador Bong Revilla Junior At uh, yun nga ang naging dahilan kung bakit uh, pansamantala na sinuspindi ang uh, sikat na sikat na si Colonel Bong Nebrija ng uh, M M D A.
Alam niyo kung bakit? Tila na wow mali ang dalawang driver nang sabihin nila sa mga traffic enforcers na nakita nila si Senator Bong Revilla na sakay ng itim na sasakyan na dumaan sa EDSA bus lane. Kaya ngayon, inisyuhan na ng traffic violation tickets ng pamunuan ng Metro Manila Development Authority o M M D A na ang dalawang driver na nag-name drop kay Senator Bong Revilla Junior na umano'y nakita nilang dumaan sa EDSA bus lane noong Miyerkules. Sila ay personal na humarap kay M M D A Acting Chairman Attorney Don Artes sa M M D A Head Office dito sa Pasig City. Kanina lamang itong hapon, matapos makumpirma na sila mismo ang nagturo at nakita ang sasakyan ng senador na dumaan sa bus lane na kung saan mali ang kanilang hinala. Dahil dito agad na iniutos ni Attorney Artes na isyuhan ng traffic violation tickets ang dalawang driver sa paglabag sa batas ng EDSA Bus Lane Regulation, makaraang aminin nila na hindi nila mismo nakita ang senador nang sila ay parahin ng mga traffic enforcers. Napag-alaman pa na hindi si Revilla ang may-ari ng tinutukoy na sasakyan na umano'y lumabag sa batas ng EDSA Bus Lane. Kasabay nito, umamin din ang traffic enforcers na hindi nila nakita ang senador na nakasakay sa sasakyan na kung saan ay naniwala lamang sila sa sinabi ng dalawang driver na binanggit o nag-name drop ng pangalan ni Senator Bong Revilla. Sinabi pa ni Attorney Artes na nakilala na ang may-ari ng pasaway na sasakyan na mula sa isang common friend. Pinatawan ng paglabag sa EDSA Bus Carousel Lane Regulation ang dalawang driver kasabay ng obligasyong magbayad ng limang libo bilang first offense. Depende na rin ito sa senador kung magsasampa pa ng kaso ng name dropping na nakasira sa pangalan ni Revilla. Samantala, sinampahan na rin ng preventive suspension si New Task Force Special Operations Unit Head Bong Nebrija dahil sa maling paratang laban kay Senator Revilla na umano'y dumaan sa EDSA bus lane na, hig- na mahigpit na para lamang sa bus at emergency vehicles. Yan po ang ating uh, pinaka-latest kaugnay sa kontrobersiyang ito. Ito po si Rip Castillo nag-ulat para sa BraboNews.